Welcome back mga kabaryo sa ating Usapang Baboy, and ngayon po papunta tayo ng Bicol dahil medyo marami-rami po tayong activities doon. Pero syempre po magsisingi tayo ng farm visit and uunahin na po natin ang RND Farm.
Ano ang tawag?
Okay, unahin po natin ulit dito sa kanilang farrowing building and ito na nga po sila. And nung huli po natin bisita dito, hindi po masyadong maganda ang litter size. Ano po, medyo mababa. And mamaya pong konti, i-check din natin yan. So ngayon po, ito yung kanilang mga winalay na biik. Nandito pa rin sila. And tingnan po natin ito. Ito po yung kanilang drinker. Ayan. So meron po silang drinker dito. Check natin. Ayan, may tumutulo naman. Ano po. So ito po ay may nakahalo ditong vitamins para sa mga bagong walay na biik. So yan po ay multivitamins plus minerals and kung ano-ano pa.
Okay.
So baka nagtataka po kayo bakit nandito pa rin ang kanilang mga winalay na biik. Ito po ay dahil puno pa dun sa kanilang kabilang building. Kaya andito pa sila. So ngayon po, ito na yung mga inahin. And ito po ang kanyang anak, 12. Pero mukhang may paampon po dito. So ito po yung kanyang mga biik. Pero base po dun sa kanyang record ay siyam lang ang original na biik niya. And may tatlong ampon. And then ito pa po yung iba pang mga winalay. So napakarami pa po. Ito pong mga ito ay dito muna hanggat hindi pa po nababakante dun sa kabila. Although nagsisimula naman na po magbakante doon, pero syempre kailangan pa po mag-disinfect. Makikita rin po natin na yung iba dito ay malalaki na. So mukhang nagtagal na rin sila dito. And then balikan po natin ang ating mga inahin na may biik. So ito po, mukhang okay naman ang kanilang katawan. Pero yung pong ating mga inahin ay nangangayayat na. So isa rin po siguro sa naging problema dito nga ay yung second parity syndrome, kung saan dahil po sa pagbagsak ng katawan ng ating inahin nung unang anakan nila ay naapektuhan din po yung second litter nila or yung second parity. So nung unang anakan po kasi, nag-average sila ng 13 heads, pero nitong mga second parity na nila, parang nasa average 10 heads lang po ang napoproduce nila na mababa para sa second parity na ating mga inahin. Ayan, medyo marami pa rin po tayo nakikita na nangangayayat na inahin. Ayan po, hindi siya kumakain. Napaka-importante po na kumain ng ating mga inahin during lactation dahil mabilis po bumagsak ang kanilang katawan. So check po natin ang tubig. Lahat po dapat chinecheck natin. Pag minsan po kasi hindi naman infection talaga ang dahilan, kundi sa management lang. So importante rin po pag nagpapakain tayo ay pinapatayo natin lagi ang ating mga inahin.
Okay, so ito din po, mahina rin kumain. Senyorita rin yata ito, gusto yata isusubuan pa siya. And kapag mahina po kumain ng ating inahin, naapektuhan ng kanilang production ng gatas, at pag naapektuhan ng production ng gatas ay ito po ang mangyayari. Ayan, so may nagtatae, mukhang meron din po nagsusuka.
What?
So pabibigyan na lang po natin ng antibiotic ang ating inahin and yung kanyang mga biik. And importante rin po sa ating mga biik na makakain na ng early wean immune booster kapag ganito nga po nagsusuka na sila. Ayan, so hindi naman po lahat ng mga biik ay nagsusuka at nagtatae. So yung iba na po magaganda ang katawan. Pero yun nga po, hindi pa rin ganun karami yung litter size na nakikita natin dito. Kapag may inahin tayo mga kabaryo, lagi po nating tatandaan na ang goal po natin ay makapagpaanak tayo ng marami at makapagwalay tayo ng marami. Kasi dito po talaga magkakaroon tayo ng kita. Ano po, lalo na po hindi pa ganun kaganda ang presyo sa ngayon. So kung 10 lang po lagi ang production natin ng ating mga biik at 3,000 lang natin nabebenta ang ating mga biik, ay lugi pa po tayo.
Oh no!
Okay, so dito po mukhang medyo gumaganda-ganda naman na ang litter size. Ang isa po kasing naging problema rin natin dito base dun sa mga records nila is mababa yung kanilang conception rate. So ngayon po ay pina-check natin ang heat detection. And ngayon po ay 3 beses na rin naman silang nag-AI kasi wala naman po silang problema sa similya kasi sila na nagpo-produce. So yun po yung mga adjustments nila, and although nakikita po natin medyo magaganda dito, marami yung mga biik. Pero yung pong ibang mga improvements ay siguro sa mga susunod pa na buwan natin talaga makikita. Ayan, so dumadami na po sila. Meron naman pong mga inahin na nanganak ng 15, 14, 13. Pero meron din po kasing mga inahin dito na nanganak lang ng 6 at 8. So kung i-average po natin, siguro ay nasa 10 pa rin per sow ang napuproduce lang dito. And ito na po ang last na inahin na may biik. So ito po mga ito ay buntis na lang at inaabangan na lang po manganak. Ayan. So dito naman po sa kabila ay mga junior boars. Ayan, pandagdag ng similya. So kahit mag-apat na beses na po sila mag-AI ay walang problema.
Say what?
At may biik pa pala tayo dito, nanganak ng 2 at 8 ang pinaampon. Ito po mga inahin na ganito ang nagpapababa na ating average litter size. Okay, flex lang po natin ang duyan.
At least maganda po ang tambayan ng ating bantay. Okay, so next po, dito naman yung kanilang mga buntis. So ito yung gestating building nila. And muli po, hindi na muna natin ito bibisitahin para hindi sila magulo. And dun po sa huling visit natin, pinapalinis natin itong mga lalagyan ng kanilang pakain at mukhang malinis naman na po.
Good job!
Ayan. So ngayon po ay nasa 120 plus na ang kanilang active na inahin. Then diretso na po tayo dito sa kanilang nursery pen naman. So sabi nga po natin kanina, ito po ay sinisimulan na nabawasan. At ngayon po ay ito na siya. So medyo may bakante na. So i-disinfect pa po ito bago ilipat yung ating mga pre-starter piglets.
Okay.
And ito na po ang ating mga piglets dito. Ayan, so ang gaganda po ng kanilang katawan. So bata pa lang, nakikita na po natin na medyo humuhubog na yung kanilang mga muscles or yung kanilang mga balakang. Actually, dito po ay medyo iba-iba rin ang edad. Ano po? Meron dito, ito totoong pre-starter piglets itong mga ito. At kung maliit man po natin silang naiwawalay ay nakakahabol naman sila dito dahil nga po ad libitum feeding sila dito. Ayan. So pre-starter din po ito. Pero meron po ditong iba na starter na. So ito po pre-starter din ito. Ayan. So meron po silang auto feeder and malamang early wean super start po ang pakain dyan. So ngayon po, kasama rin po natin ang nutritionist ng Pigrolac para silipin nga po at i-monitor yung performance ng ating feeds sa field. So kung ibabase naman po natin sa performance nitong ating mga biik dito ay mukhang positive naman. Ano po? So yan, pre-starter din po itong mga ito. Pagdating po sa kanilang nursery building, wala na pong nagtatae, walang inuubo at magagana silang kumain. So napakalaki rin po ng factor ng magandang kulungan para sa magandang paglaki ng ating mga baboy. Then itong mga ito naman po ay starter. Ayan, so ang lalapad. So ito po ang ideal na katawan talaga na hinahanap natin sa ating mga biik. Ano po? Mas maagap silang lumalaki at lumalapad ang katawan ay mas maganda. Kasi nga po ito yung pundasyon nila. So dito po sa panahon na ito ay hindi pa kumakapal ang kanilang taba at makikita po natin dito na talagang muscle po yung na-form. Ayan, mga macho. Itong mga ito po ay starter pero ideally po ang mga ito ay nailipat na rin natin sana sa grower finisher house kung saan semento na po yung flooring. So ito po ay nandito pa kasi yun nga, kulang pa rin po tayo ng building at kulungan. Kaya nandito pa sila. So blessing in disguise po na hindi masyadong marami yung mga biik na na-produce nitong mga nakaraan. Dahil kung hindi po, baka itong mga ito ay nakatali na sa bawat puno sa labas.
And then yung kakulangan po na building dito sa farm ay eto na po, ginagawa na. At dahil nga po kulang tayo sa kulungan ng ating mga palakihing baboy, eto po at nagpapakonstruct ng RND Farm ng isa pang building na kaya maglaman ng nasa 240 na growers. Pero kahit ganun po, kulang pa rin yan. So magpapatayo pa ng isa pang building dito naman. Magiging pareho din po ng sukat ng building na ito yung bagong building na ipapagawa. Then puntahan po natin itong kanilang existing na building na para sa kanilang mga palakihing baboy. So ito po ay kasya dito ang nasa 220 na palakihing baboy. So ito po siya. Ayan. So bawat kulungan po kayang maglaman ng 10 at ito po ay merong 22 na kulungan. Sa ngayon po ay kalilipat lang nila nitong mga growers na ito. Ayan. So ibig sabihin po tumagal ng hanggang grower itong mga ito doon sa nursery building. So buti na lang po walang nasisirang mga plastic matting. So ayan. Nitong huli po ay nakapagbenta sila ng 70 heads ng baboy. Sa isang araw lang po yun.
Wow!
And mukhang ito pong mga ito ay medyo matagal-tagal pa. Siguro mga isa't kalahating buwan pa ay pwede na po mabenta ang mga ito. So ang nakakapanibago po dito sa building na ito ngayon ay napakalilinis ng ating mga baboy dito. Ano po? Ito po ay dahil naayos na po nila yung kakulangan nila sa tubig. Ayan, kaya medyo malilinis na sila. So hindi na po natin pupuntahan dun sa likod kasi magkakamukha naman sila. Balik na po tayo dito. Ayan, so mapapansin po natin, punong-puno pa rin ang ating mga baboy dito at hindi pa natin maililipat yung iba pang mga starter na nandun sa kabilang building. So iniintay po talaga yung bagong building na kinoconstruct. So dito po sa Bicol ay talaga napakababa pa rin ng presyo ng baboy. Ano po, nagre-range ang presyo nila ng 130 to 140. Pero hopefully po itong mga baboy na ito ay tumama na sa magandang presyo. So sana po ay tuloy-tuloy na magtaas ang presyo at ang mga ito po ay mabebenta ay next month na. Tuloy-tuloy din naman po ang production nila kaya pasasaan ba't tatamaan din natin yung mataas na presyo na yan. Ayan, so umulan na po ngayon kaya dito muna tayo tatambay. Panigurado po mamaya ay amoy pera na ako. Okay, so yan po muna video natin. And muli mga kabaryo, please follow ang ating Beterinaryo sa Baryo FB page para sa ating road to 10K na followers. And muli po sa lahat ng ating mga kabaryo, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta sa ating channel. And palagi po tayo mag-iingat.
Baboy!
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.